So guys, ano masabi, namamanhid yung buo kong katawan. Sobrang sakit. Admit ako ngayon dito sa private hospital.
Thank you, hubby. Buti na lang talaga meron akong asawang napakabait at napakaalalahanin at napaka-alagain. Sobra. Wala akong masabi sa aking asawa dahil simula-simula siya lagi ang nag-aalaga sa akin. Kung anong nararamdaman ko, mas nararamdaman niya yung sakit. Ayaw niyang nagtitiis ako sa sakit, kaya ginagawa niya yung lahat para ako ay gumaling. Salamat, husband ko. Salamat sa lahat ng pag-aalaga mo sa akin.